Paano kung yung mismong pundasyon ng internet na ginagamit natin araw-araw, kailangan palang i-redesign para sa panahon ng AI? Well, lahat ng yan nagsimula sa isang simpleng email na ipinadala sa pinakanamamahala sa buong internet. Tara, alamin natin ang buong kwento.
Isipin niyo to ha. Sino kaya yung may sapat na bigat o sabihin na nating lakas ng loob para simulan ng isang email ng ganito sa ICANN? Yan yung organisasyon na basically nagpapatakbo ng buong domain system ng internet. Ang sagot dyan, mas malalim pa sa inaakala nyo.
So, sino ba tong nasa likod ng mensahe? At bakit yung babala niya kailangan nating pakinggan? Dito natin siya makikilala.
Okay, linawin natin. Si Michael Core, hindi lang siya basta expert. Isa siya sa mga original na arkitekto ng core infrastructure ng internet. Siya yung nag-set up ng mga unang server sa Bell Labs. Kasama siya sa gumawa ng mga unang firewall. I mean, he was there from the beginning. At ngayon, ang focus niya ay sa AI safety and alignment. Kaya kapag siya ang nagsalita tungkol sa internet at AI, talagang nakikinig ang mga tao.
At dahil sa sobrang lalim ng karanasan niya, may nakita siyang isang critical na problema. Isang flaw sa mismong disenyo ng internet para sa hinaharap. At ang lahat ng ito ay umiikot lang sa dalawang letrang yan, A at I.
Sige, himayin natin kung ano ba talagang problema sa .AI domain na yan. Kasi hindi lang to tungkol sa teknolohiya eh. May usapang pera, kapangyarihan, at wika.
Anong meron sa $49 million? Well, yan po ang inaasahang kikitain ngayong 2025 ng isang napakaliit na isla sa Caribbean na Anguilla. Paano? Simple lang, dahil sila ang may control sa napakaimportanteng .AI domain.
Tingnan nyo tong chart. Grabe no? Ang .AI, ang digital identity para sa isang teknolohiyang babago sa buong mundo, ay kontrolado pala ng gobyerno ng isang bansa. Nagbibigay yan sa kanila ng sobrang laking pera at impluwensya. At di tulad ng .com na hawak ng isang public company, yung paghawak ng isang bansa sa .AI, nagbubukas yan ng isang particular na uri ng panganib.
So, ito yung konsepto ng sovereign risk. Ang ibig sabihin lang yan, delikado. Delikado kapag ang buong global AI industry ay nakasabit sa mga pulisiya at desisyon ng isang maliit na gobyerno. Paano kung magbago ang politika doon? Paano kung magkaroon ng issue? Damay ang lahat. Napakalaking risk niyan para sa katatagan ng buong sistema.
Pero, teka, hindi lang pala pera at kontrol ang problema. Meron pang isa, at masasabi kong mas malalim pa. Isang problemang direktang tumatama sa mahigit 1 bilyong tao.
Ito yung bilang ng mga tao sa mundo na nagsasalita ng Romance languages. Alam niyo na, Spanish, French, Portuguese, Italian. At para sa kanila, ang artificial intelligence ay hindi AI. Sa kanila, ito ay intelihensya artificial or intelligence artificielle. So, ang natural na acronym para sa kanila ay IA, hindi AI. Yung kasalukuyang sistema ay hindi para sa kanila. It's not inclusive.
At dito na ngayon, papasok yung solusyon na proposal ni Core. Sobrang simple, pero napaka-powerful ng idea. Para ayusin yung problema sa governance at sa language, baliktarin lang natin yung mga letra. Dito natin makikita kung gaano kaelegante yung solusyon. Sa governance, papalitan natin yung kontrol ng isang bansa, gagawin nating international consortium parang UN. Sa language, bigla itong magiging inclusive para sa 1.3 billion na tao at ito ang pinaka-importante, magkakaroon siya ng technical purpose, ang maging verifikadong identity para sa bawat AI agent.
At dito na tayo papasok sa medyo futuristic na part ng plano. Kasi hindi na to tungkol lang sa mga website na ginagamit ng tao. Ito yung paghahanda para sa isang bagong uri ng user ng internet. Isipin nyo, itong internet na meron tayo, dinisenyo para sa atin, sa mga tao. Pero papasok na tayo sa agentic economy, kung saan bilyon-bilyon o baka trilyon pa na mga autonomous AI agent ang gagamit ng internet para sa atin. At para magawa nila yon ng ligtas at maayos, kailangan nila ng sarili nilang pagkakakilanlan, parang isang digital passport.
So, paano to gagana in practice? Gagamit sila ng hybrid system. Ang .ia ay magkakaroon ng dalawang layer. Yung una, pamilyar sa atin, isang normal na Web2 domain. Pero sa likod niyan, may nakakonektang permanenteng Web3 identity sa blockchain. At yun yung para sa AI. Yun ang magiging passport niya sa digital world.
At yung potential na market nito? Grabe, look at these numbers. Hindi ito kita mula sa mga domain ng tao, ha. Ito yung market para sa pagkakakilanlan ng trilyong-trilyong AI agents. Kung tama ang projections, madali nitong malalampasan ang buong domain market na meron tayo ngayon.
Siyempre, ang ganda ng plano, di ba? Pero merong isang malaking, malaking balakid. Isang pader na nakatayo sa pinaka-fundamental na rules ng internet.
At ito yung malaking problema. Ayon sa patakaran ng ICANN, yung mga two-letter domains tulad ng .ph para sa Pilipinas ay para lang sa mga bansa. Period. Bawal sa iba. So paano malulusutan yung ganitong kahigpit na rule?
Dito na papasok yung talino ng strategy. Hindi sila basta susugod. Ang gagawin nila ay gagamitin yung mga nakalipas na kaso kung saan nagbigay ng exemption ang ICANN. Una, yung .eu na para sa isang grupo ng bansa. Pangalawa, yung .cat para sa isang language community. Ang proposal para sa .ia, pagsamahin yung dalawang argumentong yan. Sasabihin nila, ang .ia ay para sa isang international body tulad ng .eu at para rin sa isang language community tulad ng .cat. Isang two-in-one na argumento. Napaka-clever, di ba?
Kaya ito yung tanong na iniiwan natin sa inyo. Posible kaya na ang isang napakaliit na pagbabago sa plumbing ng internet, ang pagbaligtad lang ng A at I, ay siya palang susi para sa isang mas ligtas, mas patas at mas matatag na hinaharap para sa artificial intelligence? Isang bagay na dapat nating pag-isipan.